Tahimik ang gabi sa ospital. Tanging tunog ng bentilador at mahihinang yabag ng mga bantay ang naiinig. Ako ang nakaduty sa front desk, mag-isa sa mahabang pasilyo. Maliwanag ang ilaw sa paligid, ngunit tila may anino na gumagalaw sa dulo. Sinabi ko sa sarili na baka pagod lang ako. Muli kong narinig ang tunog ng sapatos na dumadampi sa sahig. Dahan-dahan akong napatingin sa kabila ng hallway. Wala akong nakita, pero ramdam kong may nakatingin sa akin. Sumikip ang dibdib ko habang hinahawakan ko ang ballpen na parang sandata. Biglang bumukas ang elevator, kahit walang tumawag dito. Dahan-dahan itong nagbukas, at malamig na hangin ang lumabas. May amoy ng lumang gamot at kalawang na umalingasaw. Lumapit ako para silipin, nanginginig ang kamay ko. Walang tao sa loob, ngunit may basang yapak ng paa sa sahig. Unti-unti itong naglalakad papalayo, papunta mismo sa direksyon ng mesa ko. Ramdam ko ang bigat ng hangin, parang humihigop ng hininga. Naririnig ko na ang tunog ng bawat hakbang, mas malakas, mas malapit. Pinilit kong umatras, ngunit nanigas ang mga paa ko. Sa gilid ng aking mata, may dumaan na mabilis na anino. Parang dumaan mismo sa harap ng ilaw. Saglit na nagdilim ang paligid. Umangat ang balahibo ko mula ulo hanggang paa. Muli kong narinig ang elevator, bumubukas at nagsasara ng mag-isa. At sa sandaling iyon, may malamig na kamay na dumikit sa balikat ko. Dahan-dahan akong lumingon, halos hindi makahinga. Walang tao sa likuran ko. Ngunit malinaw ang bigat ng malamig na kamay na nakadikit pa rin sa balikat ko. Parang nagyayelo ang balat ko, tila may humihigop ng init mula sa katawan ko. Narinig ko ang mahinang pag-ungol, parang nagmumula sa mismong tenga ko. Mahina, basag, at puno ng sakit ang tinig, parang isang taong umiyak sa ilalim ng tubig. Naglakad ako paatras, pero bawat hakbang ay mabigat, parang hinihila ng sahig. Sa kisame, napansin kong gumagalaw ang ilaw. Nag-flicker ito, at sa bawat pagpatay sindi, may anyong lumilitaw sa harap ko. Isang payat na babae, duguan ang puting uniform. Mahaba ang buhok niyang basang-basa, dumidikit sa kanyang mukha. Ang mga mata niya ay puti, walang itim, at nakatitig diretso sa akin. Mabagal siyang lumapit, bawat galaw ay parang nabubuo at nawawala sa liwanag. Narinig ko ang tunog ng kanyang paa, kumakaladkad sa sahig. Amoy ko ang matapang na halimuyak ng dugo na humahalo sa hangin. Nanunuot ito sa ilong ko, sa lalamunan, hanggang sa pakiramdam ko ay malulunod ako. Mabilis kong kinuha ang telepono sa mesa para tumawag ng tulong. Pero sa screen, wala akong makita kundi sariling mukha ko na nakatitig pabalik. Subalit ang refleksyon ay nakangiti ng malapad, habang ako ay nanginginig sa takot. Bumagsak ang telepono sa sahig, nagkalat ang piraso ng plastik at salamin. Ngunit bago ito tumama, malinaw kong narinig ang boses mula sa mismong aparato. "Huwag kang aalis. Narito na ako." Nang marinig ko iyon, biglang lumamig ang paligid na para bang nasa loob ako ng freezer. Bumilog ang hininga ko sa hangin, makikita ko ang usok mula sa bibig ko. At mula sa sulok ng pasilyo, naramdaman ko ang biglaang pagdami ng mga yabag. Parang dose-dose ng paa ang dumarating, sabay-sabay, mabigat, at hindi nakikita.
Nagsimulang manginig ang mesa, gumagalaw ang mga papel at gamit. Narinig ko ang sabay-sabay na bulong, iba't ibang tinig, nagsasalita ng hindi maintindihang wika. Lahat sila ay papalapit, dumarami, at sumisiksik sa paligid ko. Bago ko pa man maintindihan ang nangyayari, may malamig na hininga na dumampi sa batok ko. At sa mismong tenga ko, may isang tinig na bumulong ng malinaw na salita. Ikaw ang kasunod. Nanlaki ang mga mata ko, at halos mabitawan ko ang sariling hininga. Ang paligid ay tila umikot. Parang nahulog ako sa isang malalim na bangin na walang hangganan. Narinig ko ang marahas na pagbuga ng hangin mula sa likod ko. Mainit at mabigat, kasabay ng napakalamig na haplos sa bato. Pinilit kong lumingon, ngunit parang may pumipigil sa liig ko. Sa gilid ng aking paningin, may nakita akong hugis ng isang ulo. Mabagal itong sumusulpot mula sa anino, at unti-unti kong nasilayan ang mukha. Wasak ang balat, tila sinunog at pinilas ng kung ano, nakabitin ang mga piraso ng laman. Ang bibig nito ay nakanganga, ngunit walang ipin, kundi itim na butas na humihigop ng liwanag. Mula sa bibig ay lumalabas ang mahabang tunog ng paghinga, parang isang malalim na iyak na matagal nang pinipigilan. Kumulo ang pawis ko pababa sa aking noo, malamig, ngunit ramdam ko ang bigat ng bawat patak. Napaatras ako, ngunit nadulas sa yapak na basa pa rin sa sahig. Nang bumagsak ako, marahas ang tunog ng katawan ko sa tiles, kumalabog ang paligid. Ngunit higit na nakakatakot, naramdaman kong may kamay na sumalo sa likod ng ulo ko. Hindi ito kamay ng tao. Magaspang ang balat, parang nabubulok na kahoy, malamig at may amoy ng bulok na karne. Dahan-dahan akong itinayo ng kamay na iyon. Pilit na itinulak pabalik sa upuan ko sa mesa. Sa harap ko, nagsimulang gumalaw ang mga monitor na nakapatay kanina. Isa-isa silang nagbukas, at lahat ay nagpapakita ng isang imahe. Ang imahe ng sarili kong mukha, nakapikit, pero nakangiti. Habang pinapanood ko iyon, napansin kong dahan-dahan akong tumatayo mula sa upuan. Ngunit hindi ako ang kumikilos. Ako ay nakaupo pa rin, nanginginig, habang ang imahe sa monitor ay naglalakad palabas ng ospital. Ramdam kong may pumipiraso sa kaluluwa ko, humihila palabas mula sa loob ng katawan ko. Masakit, parang hinihiwa ang kalamnan na walang dugo. At sa bawat paghila, mas lalong lumalakas ang mga bulong sa paligid. Ngayon, malinaw ko na silang nairinig. Mga pangalan. Paulit-ulit nilang binabanggit ang pangalan ko. Habang sabay-sabay silang tumatawa, mababa, malalim, at walang halong awa. Parang libo-libong tinig ang nag-unahan sa pagbigkas ng pangalan ko. Paulit-ulit, pabalik-balik, hanggang sa ang mismong tunog ng aking pangalan ay naging parang martilyong humahampas sa loob ng bungo ko. Pinilit kong takpan ang mga tainga ko, ngunit lalo lang lumakas ang mga bulong. Para bang pumapasok sila direkta sa utak ko, hindi sa pandinig. Ang paligid ay nagsimulang magbago. Ang mahabang pasilyo ng ospital ay tila humaba ng humaba, parang walang dulo. Ang mga dingding ay nagdidilim, unti-unting nagiging parang lumang pader na may bakas ng sunog at dugo. Amoy ko na ngayon ang matapang na halimuyak ng nabubulok na laman, parang nagmula sa ilalim ng sahig. Nang tumingin ako pababa, napansin kong ang mga tiles ay nagbibitak-bitak. Sa pagitan ng mga bitak ay may kumikislap na tila mata, nakatingin sa akin mula sa kailaliman. Isa, dalawa, hanggang sa hindi ko na mabilang. Lahat sila nakatitig, kumukurap, sabay-sabay na gumagalaw. Nanginig ang buo kong katawan, at pakiramdam ko ay mawawalan na ako ng malay. Ngunit may boses na sumigaw mula sa pinakaloob ng pasilyo. Isang babaeng boses, malakas, pero puno ng paghihirap. "Huwag kang lumabas. Dito ka." Nilingon ko iyon, at sa dulo ng pasilyo ay nakita ko ang isang figura. Isang babae, duguan ang mukha, nakasuot ng parehong uniporme na gaya ng sa akin. Hawak niya ang kanyang tiyan, puno ng hiwa, at dumadaloy ang dugo. Ang mga mata niya ay puno ng takot, ngunit diretso siyang nakatitig sa akin. Parang sinisiguro niyang nairinig ko ang kanyang babala. Bago ko pa man makagalaw, biglang kumurap ang ilaw. At sa bawat tagdilim, ang babae ay papalapit ng papalapit. Isang kuwap, nasa kalahati na siya ng pasilyo. Isang kurap muli, nasa tapat ko na siya. Nakatayo lamang ilang hakbang ang layo. Naramdaman ko ang malamig na patak ng dugo mula sa kanyang sugatang tiyan, tumulo sa sahig. Ngunit nang itaas niya ang kanyang mukha, hindi iyon mukha ng babae. Isa itong walang laman na balat, walang mata, walang bibig. At mula sa loob ng walang mukhang iyon, may bumulong muli ng parehong salita. "Ikaw ang kasunod." Kasabay nito, biglang bumukas lahat ng pintuan sa pasilyo. Isa-isa silang naglabas ng mga nilalang na gumagapang, nakayuko, at basag ang katawan. Lahat sila ay sabay-sabay na gumagalaw patungo sa akin, mabilis, mabigat, at walang tigil. Pumalon ang dibdib ko sa bilis ng tibok ng puso. Ang bawat yabag ng mga nilalang ay parang kulog na dumadagundong sa sahig. Gumagapang sila, nakabaluktot ang mga braso, nakatiwarik ang ulo, at lumalabas ang mga litid mula sa kanilang liig. Bawat isa ay humihinga ng malalim, parang mga aso na gutom na gutom. Naririnig ko ang pagkaladkad ng kanilang mga kuko sa tiles, kumikiskis, kumakaskas, para bang sinusulatan ng bakal ang bato. Ang amoy ng kanilang balat ay masangsang, parang pinaghalo ng bulok na karne at sinunog na buho. Nagsimulang magdilim ang paligid, kahit bukas ang mga ilaw. Parang sila mismo ang humihigop sa liwanag habang papalapit sa akin. Napalunok ako nang maramdaman kong hindi ko na kayang igalaw ang aking mga binti. Nakatayo lang ako roon, parang isang hayop na nakapako sa harap ng mga mandaragit. Ang babae na walang mukha ay nakatayo pa rin sa harap ko. At biglang gumalaw ang kanyang ulo, dahan-dahang tumagilid na parang nababali ang liig. Narinig ko ang malutong na tunog ng pagkabasag ng buto. Sabay-sabay na napahinto ang lahat ng nilalang. At sa isang iglap, tumingin silang lahat sa akin. Mga mata nilang nagliliyab sa dilim, nagningning na parang baga. Lahat ay huminga ng sabay, malalim at mabigat, na para bang may hangin na hinihigop mula sa dibdib ko. Naramdaman kong humina ako, parang nababawasan ang lakas ko sa bawat segundo. Muli akong lumingon, at nakita kong sa mga monitor ay iba na ang nakikita. Hindi na ako, kundi isang mesa ng ospital, puno ng dugo, at nakahiga roon ang isang katawan. Hubad, walang saplot, at butas-butas ng hiwa. Nang tumingin ako ng mas malapit, halos bumigay ang tuhod ko.
Ako ang katawan na iyon. Ako ang nakahiga, patay, habang nakapalibot ang mga anino na ngayon ay gumagapang na rin sa akin dito sa pasilyo. Mula sa mabitak ng sahig ay lumalabas ang mga kamay. Isa-isa nilang hinahawakan ang sapatos ko, ang laylayan ng pantalon ko, ang mga daliri ko. Parang hinihila nila ako pababa, papunta sa kailaliman ng ospital na hindi ko alam kung saan nagtatapos. Lalong lumakas ang bulong ng mga tinig. Ngayon malinaw na malinaw ko na silang nairinig. Matagal ka naming hinintay. Kasabay ng mga salitang iyon, naramdaman kong ang sahig ay unti-unting bumibigay sa bigat ko. Parang natutunaw, parang naging putik, at unti-unti akong nilulunok. Bago ako tuluyang lamunin ng dilim, tumingin ako muli sa walang mukhang babae. At doon ko napansin, may sugat sa kanyang dibdib, at nakaukit doon ang parehong pangalan ko. Nanigas ako nang makita ko ang pangalan ko na nakaukit sa kanyang dibdib. Malalim ang hiwa, tila inukit gamit ang kalawangin at mapurol na kusilyo. Mula roon ay dumadaloy ang maitim na dugo, mabagal, malapot, at umaagos pababa sa kanyang puting uniforme. Ngunit kahit dumudugo siya, nakatayo lang siya ng tuwid, hindi natitinag. Ang mga nilalang sa paligid ay biglang tumigil, nakaluhod silang lahat, nakatungo, para bang sumasamba sa kanya. Ang bigat ng hangin ay lalong bumigat, parang binabalot ng isang hindi nakikitang kamay ang aking leeg. Hirap akong huminga, bawat hinga ay parang tinutusok ng matalim na karayom. Itinaas ng babae ang kanyang kamay, dahan-dahan, nanginginig at puno ng suga. At sa sandaling ituro niya ako, nagsimulang gumapang ang mga nilalang papalapit muli. Ngunit ngayon, mas mabagal, mas maingat, na para bang inaantala ang mismong takot na nararamdaman ko. Narinig kong muli ang boses niya, ngunit ngayon ay malinaw, direkta sa aking ulo. Ikaw ang papalit. Sa loob-loob ko, gusto kong sumigaw, gusto kong tumakbo, ngunit ang katawan ko ay nanigas. Naramdaman ko ang malamig na mga kamay ng mga nilalang na dumarampi na sa balat ko. Isa sa kanila ay humawak sa braso ko, marahas na hinila, at narinig ko ang tunog ng buto na halos mabalik. Isa pang kumapit sa binti ko, hinihila pababa sa nabibitak na sahig. Ang sahig ay hindi na tiles, kundi parang malagkit na putik na may halong dugo at laman. Bawat galaw ko ay mas lalong nagbabaon sa akin. Sa kisame, nagsimulang lumabas ang mga aninong walang hugis. Parang usok na nagiging katawan, bumubuo ng mga mukha na walang mata at walang bibig. Isa-isa silang bumaba, parang nakabitin sa mga tanikalang hindi nakikita. Napalibutan na nila ako. At sabay-sabay silang bumulong muli ng pangalan ko, mas malakas, mas mabilis, mas sabay-sabay na parang kulog na hindi humihinto. Bumuka ang sahig sa ilalim ng upuan ko, at nakita ko ang isang malalim na hukay. Itim, walang hangganan, at mula roon ay lumalabas ang matinding init na parang nagmumula sa apoy sa ilalim ng lupa. Ngunit kasabay ng init, may dumampiring malamig na hangin na parang yelo, magkasabay na nagbabanggaan sa balat ko. Nanginginig na ang mga kamay ko, at pakiramdam ko ay mababaliw na ako. At bago pa tuluyang mahila ng mga kamay ang katawan ko, pababa sa hukay, Yumuko ang babaeng walang mukha sa tapat ko. Idinikit niya ang kanyang noo sa noo ko. At sa isang iglap, narinig ko ang huling bulong na dumurog sa aking kaluluwa. Hindi ka na makakaalis. Nagdilim ang paningin ko, ngunit hindi ako nawalan ng malay. Parang itinulak ang kamalayan ko sa isang lugar na hindi ko maipaliwanag. Wala ng ospital, wala ng pasilyo, wala ng ilaw. Tanging dilim lang ang nakapalibot, walang hangganan, walang dulo. Ngunit sa dilim na iyon, may mga mata. Isa, dalawa, sampu, daan. Nagsilabasan sila, kumikislap, kumukuwap, nakamasid lahat sa akin. Naramdaman ko ang bigat ng kanilang mga titig. Parang tinatanggal ang bawat bahagi ng pagkatao ko. Sa paligid, nagsimulang umalingawngaw ang mga tinig. Hindi na bulong ngayon. Malinaw, sabay-sabay, naglalaban-laban, nagsisigawan ng mga salita na hindi ko maintindihan. Hanggang sa unti-unti, nagkaroon ng hugis ang kanilang mga sinasabi. Mga pangalan. Hindi lang pangalan ko, kundi daan-daang pangalan ng mga taong hindi ko kilala. Parang binabasa nila ang isang walang katapusang listahan. Nang buksan ko ang bibig ko para sumigaw, walang tunog na lumabas. Sa halip, naramdaman kong lumalabas ang usok mula sa lalamunan ko. Maitim, mabigat, at sa bawat paglabas nito, humihina ako. Ang usok ay mabilis na bumabalot sa akin, hanggang sa hindi ko na makita ang sarili kong kamay. At mula sa usok na iyon, may mga kamay na muling sumulpot. Mas marami na sila ngayon, mas mahigpit, mas marahas. Hinila nila ako paitaas, hindi na pababa. At nang umangat ako mula sa kadiliman, bumalik ang liwanag. Nasa ospital akong muli, nakaupo pa rin sa mesa sa front desk. Mabilis kong hinawakan ang dibdib ko, hingal na hingal, pawis na pawis, at nanginginig. Ngunit nang tumingin ako sa salamin sa tabi ng monitor, muntik nang tumigil ang puso ko. Ako pa rin ang nasa refleksyon. Ngunit hindi ako nakangiti. Ako ay nakatayo, likod ko ang nakikita sa refleksyon. At ang nakaupo sa mesa ay ibang tao. Isang nurse, suot ang parehong uniforme, hawak ang ballpen na iniwan ko kanina. At nang lumingon siya, doon ko lang napagtanto. Iyon ang mukha ko. Ako ang nakaupo. Ako rin ang nasa salamin. Dalawa kaming magkasabay na huminga, magkasabay na kumuha. At sa gilid ng labi niya, unti-unting sumilay ang ngiting matagal ko nang kinatatakutan. Napatayo ako mula sa kinaupuan ko, nanginginig ang tuhod, at halos hindi ko naramdam ang sahig sa ilalim ng aking mga paa. Ang hangin sa paligid ay tila humigpit, parang kinukulong ako sa loob ng isang hindi nakikitang kulungan. Ang imahe ko sa salamin ay nakaupo pa rin, nakangiti ng malapad, at ang mga mata nito ay kumikislap sa kakaibang liwanag. Hindi ko na makita ang sarili kong takot sa mga mata nito. Sa halip, may halong galak at kasakiman, parang nasisiyahan ito sa bawat paghinga ko. Bigla itong tumayo mula sa mesa, at kasabay ng kanyang paggalaw ay naramdaman ko ang bigat na dumagan sa dibdib ko. Para bang ang bawat kilos niya ay kumukontrol din sa akin.
Isang tali na hindi ko kayang putulin. Lumapit siya sa salamin, nakatitig pa rin sa akin, habang ako naman ay napaatras ng hindi sinasadya. Ngunit kahit anong layo ko, palapit ng palapit ang mukha niya sa mismong salamin. Hanggang sa dumikit ang noo niya, at narinig ko ang malutong na tunog ng basag na salamin. Hindi ito nabasag palabas. Nabasag ito papasok, parang hinihigop ang imahe ko mula sa kabilang panig. Sa bawat piraso ng salamin na natanggal, may lumalabas na mga anino, kumakapit sa dingding, gumagapang, at kumakalat sa kisame. Ang tunog ng kanilang paggapang ay parang kuko sa bakal. Nakakapangilabot at nakakabingi. Isang malamig na hangin ang biglang dumampi sa batok ko, at nang lingunin ko, nandoon na siya. Ang ako, na nasa salamin kanina ay nakatayo na ngayon sa likuran ko. Mas matangkad, mas maputla, at mas mapanganib ang aura. Nakatingin lang siya, walang sinasabi, ngunit ramdam ko ang malakas na tibok ng kanyang puso, na siya ring tibok ng puso ko. Habang nakatitig ako sa kanya, dahan-dahan niyang iniangat ang kamay niya at itinapat sa leeg ko. Nang maramdaman ko ang lamig ng kanyang mga daliri, napakagat ako sa labi ko para hindi mapasigaw. At saka siya nagsalita, gamit ang mismong boses ko, ngunit mas mababa at mas malamig. Matagal ka nang patay. Bumilis ang tibok ng puso ko. Ang katawang iyan ay akin na ngayon. At bago ko pa man magawang umalis, ipinatong niya ang kamay niya sa dibdib ko. Parang may apoy na dumaloy sa loob ng katawan ko. Nasusunog ang laman ko mula sa loob. Napasigaw ako, ngunit walang lumabas na tunog. Sa halip, ang sigaw ko ay narinig ko mula sa kanyang bibig. Habang nakangiti siya, ako ang sumisigaw mula sa loob niya. At unti-unting naglaho ang kulay sa paligid ko, nagdidilim, hanggang sa isa na lang ang malinaw. Ang sarili kong mukha, nakangiti, habang ang mga mata nito ay nakatitig diretso sa kaluluwa ko. Nararamdaman ko na ang lahat ay mabilis na naglalabo. Parang gumuho ang paligid, at ang ospital na kanina ay puno ng takot, ay unti-unting naging isang walang laman na silid. Tahimik, wala na ang mga anino, wala na ang mga bulong, wala na ang malamig na haplos. Ako na lang, at ang katawang kaharap ko. Nakatayo siya roon, suot pa rin ang uniporme, hawak ang ballpen na minsang akin. Ngumiti siya ng marahan, hindi na nakakatakot, kundi puno ng kalungkutan. At saka siya nagsalita, halos pabulong. Isa ka na sa amin. Dahan-dahan siyang naglakad palayo, at sa bawat hakbang ay tila unti-unting natutunaw ang anyo niya. Hanggang sa nawala siya sa dilim, at tanging katahimikan ang naiwan. Huminga ako ng malalim, at sa unang pagkakataon, ay wala na ang bigat sa dibdib ko. Ngunit nang ibaba ko ang aking paningin, nanlamig ako. Sa mesa sa aking harapan, nakasulat gamit ang pulang tinta ang pangalan ko, paulit-ulit, hanggang sa nito ang buong papel. At sa pinakadulo ng pahina, may nakaukit na isang linya. Ang kwento ay nagtatapos dito, ngunit ang gabi ay hindi.